Hello mga kainday, for today's video, samahan nyo nga pala akong pasimulan tong food cart na to. Ayan nga pala, pininturahan na to ng pamangkin ko. <laughs>
Eh, ayan nga pala mga kainday, sa wakas mapapasimulan ko nang ipagawa tong food cart na gusto ko. Tara, samahan niyo ko at manganganbas kami ng mga gamit na gagamitin dyan mga kainday.
Ayan at pinunit ko na nga pala at papakita ko to dun kay Kuya Ruel. Bali, ang gagawa pala ng food cart ko ay yung bayaw ng bayaw ko. Bali, nakwento ko pala kasi sa may bayaw ko na magpapagawa ko ng food cart. At yun, binanggit niya dun sa may bayaw niya na magpapagawa ko ng food cart. Ang daing bayaw nun mga kainday, no? Nabilang niyo ba? Bali, pupunta na nga pala kami nito sa may 7-Eleven mga kainday. At sa pagkakataon to mga kainday, magwi-withdraw nga po pala ulit ako. Pero mga kainday, hindi ko po to sahod kay Facebook ha. Pinahiram nga po pala ako ng kapatid kong bunso para daw masimulan na yung food cart na gusto ko. At ayan nga pala, nakuha ko na yung pera. Tara, samahan nyo na ako doon kay Kuya Ruel mga kainday. Ayan nga pala mga kainday, binaybay na namin yung papunta kila Kuya Ruel. Dadaan kami dito sa may Palestinang tulay. <laughs> Totoo lang mga kainday, medyo gala ako pero hindi ko masyadong kabisado yung mga lugar dito sa may San Jose mga kainday. Ay nga pala mga kainday, magkwento ko lang. Diyan pala kami lagi naliligo ng mga bata kami mga kainday. Kaya pag uwi namin sa bahay, takot-takot na sermon at pagalit ang maririnig ko sa tatay namin. Ay, ayan nga pala mga kainday, medyo nasa mid ako dyan. May insekto kasing pumasok sa bibig ko. Salita kasi ako ng salita niyan mga kainday eh. Mabalik nga pala tayo sa may food cart na ipapagawa ko mga kainday, medyo natagalan kasi sa totoo lang kulang pa yung pera ko eh. Buti na lang pinahiram ako ng kapatid kong bunso. Ay, nakwento na naman ako mga kainday. Nandito na nga pala kami sa may bahay ni Kuya Ruel. Bali, mag-aabot pala ako ng pera sa kanya mga kainday. Dahil mangangambas kami ng mga bakal na gagamitin namin para doon sa may food cart mga kainday. Pero sabi niya hapon na lang kami bumalik mga kainday. Eh buti na lang din kasi mga kainday, eh may binabad pala akong hita ng manok doon. Wala pa kaming kain. Ayan at pauwi na nga pala kami na to mga kainday. Ayan nga si Kuya Ruel oh. Ayos daw mga kainday. Bali, nag-thank you na pala ako kay Kuya Ruel dyan at umuwi na rin pala ako ng bahay mga kainday. Sa totoo lang mga kainday, iniisip ko kung ano bang mangyayari sa akin pag nagtinda ako mga kainday. Pero sinasabi ko na lang mga kainday, bahala na kasi kung hindi ko naman susubukan mga kainday, hindi ko naman din talaga malalaman. Ayan nga pala, at luto na pala tong niluto ko. At tara nang kumain mga kainday kahit nung Friday pa tong video ko na to. At ayan nga mga kainday, pagkatapos na pagkatapos namin kumain, saktong-sakto naman yung chat ni Kuya Ruel. Dito daw kami magkita sa may Alfamart ng Palestina mga kainday at pupunta na kami dun sa may pagkakanbasan namin ng mga bakal na gagamitin dun sa may food cart mga kainday. At ayun nga, papasok na pala kami dito. Iniisip ko meron pala ditong hardware sa may looban mga kainday at nagulat nga ako, nakatago pala to dito mga kainday. Oh, ayan oh, tingnan nyo. Bali, pagdating na pagdating pala namin dito mga kainday ni Kuya Ruel, eh dumiretso na pala kami dun sa may counter. Bali, tinanong na ni Kuya Ruel dyan kung magkano yung mga bakal na gagamitin niya sa food cart mga kainday. Ay lang bibilin pala namin ay yung gagawin brace muna ng food cart mga kainday. Ayan nga pala mga kainday, nag-uusap kami ni Kuya Ruel dyan mga kainday. Sinasabi ko pala dyan na puro stainless ang gusto kong ilagay. Kaya nga sabi ni Kuya Ruel, mas maganda daw kung puro stainless. Kaya lang sinabi ko mga kainday na gusto kong paistikiran yung harap at gilid ng food cart mga kainday. Kaya sinabi niya galvanize na lang daw yung gamitin doon para mas makamura ako mga kainday. Tapos yung pagpapatungan ng mga gamit at ng tinda ko mga kainday, ayun na lang daw yung stainless mga kainday. Ayun, maganda rin yung sinuggest ni Kuya. Pero sabi ko baka kakukonti lang yung diferensya ng galvanize at stainless mga kainday. Kaya sabi sa akin ni Kuya Ruel, sige titingnan niya muna kung magkano mga kainday. Ayun nga pala, itinatali na ni Pogi yung mga bakal mga kainday at uuwi na rin pala kami na to mga kainday. Bali, ang nagastos pala namin dito sa may mga bakal na to mga kainday, nasa 2,401. O bilang ko pa mga kainday, di ba? At palabas at pauwi na nga pala kami na to mga kainday. Ayun nga pala si Kuya Ruel.
Ano ba mga kainday, pinag-iisipan ko pa rin kung ano talaga ititinda ko. Abangan nyo na lang sa mga susunod na video ko mga kainday. Sana matapos yung food cart agad mga kainday para makapagtinda na rin ako mga kainday. Niisip ko rin kung saan ako magandang pepesto dito sa may San Jose mga kainday. Mag-suggest naman kayo kung saan maganda mga kainday. Comment nyo lang mga kainday. Ayan nga pala si Kuya Ruel, ihahatid namin siya. Ihahatid namin siya para safe na safe siya makauwi mga kainday. Nga po pala mga kainday, puputulin ko na din po pala tong video na to. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng nanonood ng video ko, followers or non-followers, thank you po. Sa mga kababayan ko taga San Jose Nueva Ecija, at kahit hindi taga Nueva Ecija, eh baka naman po pwedeng suportahan nyo ako. Eh, at parang naampanyan si Inday. O nga pala mga kainday, tingnan na lang natin kung anong magiging itsura ng food cart ko. Abangan na lang natin sa susunod na video ko. Baka pwede nung pong paki-like and share yung video ko. Salamat, bye-bye!